Magpahanggang ngayon ay hindi pa din humuhupa ang pagpapakilig na dala ng binansagang The Sporty Lawyer of Cebu na si Julius Oliver Moeller. Katunayan, maraming kababaihan ang nahuhumaling sa taglay nitong mga katangian na siyang dahilan kung bakit siya iniuugnay ngayon kina Kim Chiu at Michelle Dee. Kasabay nito ay ang mga katanungan kung sino sa dalawang nagagandahang dilag ang nababagay sa kanya. The Philippines Showbiz List presents, sino ang mas bagay kay Oliver Moeller, si Kim Chiu o Michelle Dee? Oliver the Sporty Lawyer. Isang total package ang thirty-two-year-old Filipino-Norwegian lawyer na si Oliver Moeller dahil bukod sa taglay na kagwapuhan ay hindi rin nagpahuli sa katalinuhan. Katunayan, nakuha ni Oliver ang atensyon ng publiko dahil sa pagkakahawig niya kay Piolo Pascual. Isa din siyang abogado na ang specialization ay corporate law at labor law. Taong twenty seventeen nang nagsimula si Oliver na mag-practice ng law kung kailan din siya pumasa sa bar exam at kasalukuyang nagtatrabaho sa isang law firm sa Cebu. Tunay nga matalino at masasabing nagmula sa well-off family si Oliver dahil noong twenty nineteen natapos naman niya ang kanyang Master of International Law sa University of Queensland sa Australia. Samantala, maliban sa malusog na kaisipan ay pinangangalagaan din ni Oliver ang kanyang katawan. Isa siyang gym buff at mahilig sa sports tulad ng swimming, running, basketball at bodybuilding. Bagamat marami siyang ginagawa, ayon kay Oliver, malaking bahagi ang fitness sa kanyang buhay. Michelle's search is over with Oliver on Especially For You segment. Unang nasilayan ng publiko ang nakakakilig na pagtatambal nina Oliver at Michelle sa blind dating game na Especially For You ng It's Showtime noong April six, twenty twenty-four. Dito ay sumalang si Michelle bilang searcher kung saan ay pipili siya sa tatlong kalahok ng isang makakadate at hopefully ay mauwi sa something special. Ngunit bago pa man makilala ni Michelle ang posibleng mga match niya, binanggit niya muna ang mga katangiang hinahanap niya sa susunod na iibigin. Anya, gusto niya yung partner na susuportahan at uunawain siya sa kanyang mga nais gawin, lalo na sa kanyang career. Dagdag pa ni Michelle, gusto niya yung masipag, matalino at goal-driven. Giniit naman niya na hindi niya kailangan ng mayaman dahil mas mahalaga para sa kanya ay hardworking dahil pwede naman daw silang magpayaman ng sabay. Samantala, aminado naman si Michelle na dagdag atraksyon ang pisikal na anyo, ngunit higit anya na mas mahalagang factor para sa kanya ang pag-uugali. Sa tatlong contestants, walang duda na pasok sa mga katangiang hinahanap ni Michelle bilang kanyang ideal partner si Oliver. Katunayan, simula pa lamang, lutang agad ang physical appearance nito na tall, dark, and handsome. Nakuha din niya agad ang pabor ng ina ni Michelle na si Melanie Marquez. Maging si Vice Ganda ay hindi na itago ang pagka-impress kay Oliver sa mahusay na pagsagot niya sa mga tanong. Kaya naman sa huli, hindi nakapagtatakang si Oliver ang pinili ni Michelle na siya naghatid ng kakaibang kilig sa madlang people.
Michelle and Oliver's first date. Mula sa nakakakilig na tagpo sa It's Showtime stage, muling naghatid ng kasiyahan sina Michelle at Oliver sa kanilang mga tagahanga. Isang linggo matapos ang kaganapang ito, dumating na ang inaabangan ng mga sumusubaybay sa tambalan ng dalawa. Sa inilabas na maikling video, ramdam ang sweet moments sa kauna-unahan nilang date. Sa isang romantic candlelit na setup na napaligiran ng mga bulaklak, makikitang kumakain sila ng sabay. Makikita pa ang paghugot ni Oliver ng upuan para kay Michelle, pahiwatig ng pagiging gentleman nito. Dito na nag-usap ang dalawa at natuklasan ang ilang magkatulad na interes. Binanggit ni Michelle na napakaganda ng first date nila ni Oliver. Kwento niya, maraming araw silang mga bagay na napag-usapan, kabilang na riyan ang patungkol sa tattoos. Dagdag pa ni Michelle na pag-alaman din niyang may history si Oliver sa marine biology tulad niya. Samantala, puro papuri naman ang sinabi ni Oliver sa naganap na date nila. Hindi niya ikinaila ang paghanga kay Michelle na anya sobrang talino nito at madaling kausap. Nagpahayag din siya na kagustuhan na mas makilala pa ito. Kasunod nito ay pinasalamatan naman ni Michelle si Oliver sa pag-take risk nito sa isang dating search sa T V. Sinabi naman ni Michelle na pinili niya si Oliver dahil ang mga sagot nito sa kanyang mga tanong ay nagpapakita na ito ay may tiwala sa kanyang sarili. Paliwanag niya, hindi pwedeng insecure ang karelasyon, lalo na kapag celebrity na tulad niya. Sa pagtatapos, nag-iwan din ng pasasalamat si Oliver kay Michelle sa binigay na pagkakataon sa kanya. Mensahe niya para kay Michelle, "Thank you so much for the date, for spending time. You're a lovely person. I'd love to get to know you more. I do wish you all the best with your career and your lovely family." Oliver and Kim's It's Showtime interactions. Kung marami ang bumoto kay Michelle na siyang nababagay daw kay Oliver, hindi naman nagpatalo ang mga taga-suporta ni Kim. Katunayan, layag na layag ang pagsiship sa dalawa, lalo na at pareho silang taga Cebu. Unang salang pa lamang ni Oliver sa It's Showtime ay nakitaan na sila ng chemistry ni Kim. Nag-umpisa ang panunukso sa kanila nang isalin ni Kim sa Bisaya ang sinabi ni Oliver na gihigugma tika na nangangahulugang I love you. Ang pagkakatranslate na yun ni Kim ay binigyan ng ibang interpretasyon ng kanyang mga kasamahan sa programa dahil sa may pagkamalambing o malambot ang paraan ng pagkakasabi niya na tila nga raw sinasagot na niya si Oliver. Biniro pa ni Vice si Kim na hindi nga raw niya ito pinalaki ng ganon at ang bilis makamove on. Maging si Michelle ay humirit din at pabirong tinanong kung palit na ba sila ni Kim ng posisyon at ito na ang sumalang bilang searcher. Samantala, hindi naman nakatakas sa mata ng mga manonood ang naging reaksyon nina Kim at Oliver na bagamat parehong natatawa sa panunukso sa kanila ay kapansin-pansin ang tila ba kilig na nararamdaman ng mga ito. Hindi nga lamang sa programa natapos ang pagbibigay nila ng kilig. Katunayan, pinag-usapan ang kumalat nilang photo together kung saan si Oliver di umano ang mismong nagbahagi nito sa kanyang social media account na nilikipan niya ng caption na "With fellow Cebuano, Kim Chiu."
Bukod pa rito, may larawan din kung saan nakasama rin ni Oliver si Kim sa dressing room ng It's Showtime kasama ang iba pang mga host. Hindi rin nakatakas ang pag-follow ni Oliver sa Instagram account ni Kim. Dahil rito, may mga netizens na naghinala na tila natitipuhan na umano niya si Kim. It's Showtime hosts teased Kim during Oliver's visit in the program. Hindi na nga nagpaawat ang pag-uugnay kina Kim at Oliver na tila ba nakikitaan ng tsansa. Sa episode ng It's Showtime noong April sixteen, sinurpresa ni Oliver ang mga manonood sa kanyang pagbabalik bilang isa sa mga audience. Katulad ng inaasahan, ang muling pagbisita niya hindi na naman nakaligtas sa panunukso ng mga host. Hirit nila, hindi babalik si Oliver sa noontime show kung wala itong ibang pakay o gustong makita. Ang pinapatungkulan ng mga host na maaaring dinala o sinadya ni Oliver ay si Kim. Pabirong hirit ni Vice, parang si Kim nga raw talaga ang binibisita ni Oliver. Nang matanong niya kung ano ang ginagawa nito bakit nagbalik, nakangiting sumagot si Oliver na gusto lamang niya makilala ang mga tao doon. Sundot na tanong naman sa kanya ni Vhong kung mayroon na bang pangalan na nasa isip niya. Dito na nahihiyang sumagot si Oliver at pinanatiling sikreto ang pagkakakilanlan ng mga taong yon sa pagsasabing maybe secret. Nang itutok ang kamera kay Kim ay kita ang hiya at abot tenga nitong ngiti sa panunukso ng kanyang mga co-hosts. Samantala, nang matanong naman ni Vice si Oliver kung kumusta ang naging date nila ni Michelle, sinabi niyang maganda ang naging resulta nito. Ngunit tumanggi siyang magbigay ng impormasyon kung sila pa rin ba ay nag-uusap o hindi. Oliver's answer when asked if he's courting Kim. Ang muling pagtungtong ni Oliver sa It's Showtime ay hindi nga maiwasang hindi bigyan ng ibang kahulugan. Kaya naman sa isang panayam sa kanya ay naitanong kung bakit siya nagbalik. Paliwanag ni Oliver, gusto lamang niyang makakilala ng ilang mga kaibigan at pasalamatan ang mga tao sa It's Showtime at A B S C B N sa pag-imbita sa kanya. Inamin din niyang mula nang mag-guest siya sa Especially For You ay biglang nagbago ang takbo ng buhay niya. Katunayan ng bigla ang kasikatan niya ay sinalubong siya ng kanyang instant fan sa Cebu Airport pagbalik niya sa kanilang lalawigan. Ayon pa kay Oliver, maraming opportunities ang nagbukas para sa kanya. Game rin daw siya sakaling magkaroon ng offer to try showbiz. At patungkol naman sa kanyang propesyon, kung paano ito kung sakaling sasabak man siya sa pag-aartista, paliwanag ni Oliver, "I'll always be a lawyer by heart." Sa naturang panayam, hindi rin nakatakas si Oliver na usisahin sa dalawang babaeng nais ipareha sa kanya. Nang kamustahin ang tungkol sa naging date nila ni Michelle, pinapurihan niya ang beauty queen sa pagsasabing Michelle is amazing, elegant, such a well-spoken person, very professional. Nang matanong naman patungkol sa pagpapare sa kanila ni Kim, ayon kay Oliver, aware siya rito. Nang mausisa kung may crush na ba siya kay Kim bago ang Especially For You guesting, saad ni Oliver, palagi niyang iniisip na napakaganda ni Kim at nakadagdag pa na pareha silang galing Cebu, kaya pwedeng sabihin na crush niya nga ito. At sa diretsahang tanong kung pinopormahan ba niya si Kim, pinili niyang manahimik. Paliwanag ni Oliver, "I don't think it's fair to speak about that without Kim's permission. So I'm so sorry, I hope you understand, but Kim's pretty nice."
Michelle unfollowed Oliver. Ikinagulat naman ng mga shipper nina Michelle at Oliver ang pag-unfollow ni Michelle kay Oliver sa Instagram. Ayon sa mga netizen, in-unfollow ni Michelle si Oliver matapos na dumalaw noong April sixteen si Oliver sa It's Showtime at tinukso siya kay Kim Chiu.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!